Hello everyone! Good morning! Welcome back to my channel. Bago ko simulan ang araw ko, nagsusulat muna ako sa journal. Kahit ilang minuto lang at it really helps me clear my mind and reflect on how I feel. Para siyang paalala sa sarili na kahit gaano ka-busy, I still need to check in with my heart. After journaling, niligpit ko muna yung mga pinaghugasan ko kagabi. Hindi ko na kasi sila hinintay na matuyo kasi inaantok na talaga ako. By the way, kahapon bumili pala ako ng coffee sachets. Iniisa-isa ko silang ilagay sa lalagyan para madali na lang kunin tuwing gusto kong magkape. May panibago na naman tayong blessing today. Galing sa very generous neighbor. Hindi na naman ako kailangan magluto, guys. Thank you so much sa nagbigay. You know who you are. Super grateful po talaga ako. Ngayon naman, I decided to finally start my garage sale. Ang dami ko kasi mga damit na naipon galing sa mga friends and neighbors. Ngayon lang ako nagka-time at nag-decide magbenta kasi sobrang dami na ng mga gamit sa bahay. So ngayon, naglinis muna ako ng garage. Tinanggal ko muna yung mga hindi karapat-dapat sa paningin <laughs> para kahit papaano presentable naman ang space.
Hi guys! I'm here sa garage namin na garage sale. So ito yung ating O O T D for our garage sale. <laughs> Gusto-gusto ko talaga yung color ng yellow na to guys. Tapos i-mix up ko ng aking white na shorts na nag-iisang white shorts. <laughs> In love na in love sa sarili guys. So, eto na yung ating mga binibenta na garage. So, wala pa yung masyadong things inside the house. Mostly, mga binibenta natin, damit. And then, yung mga damit din, hindi ito lahat sa amin. So, some of these are from friends and neighbor. Meron kami isang neighbor na pinabenta niya yung kanyang mga damit. So, mix ito from five pesos and up. So, meron tayo mga branded actually na binebenta nila na mura. And then, meron pa akong ibang damit na hindi ko pa na-post dito, hindi ko pa na-display kasi iniba namin, binago yung price. So, from friend din yun, hindi yun akin. So, meron din tayong ano, ay, meron pala akong balita guys. Ayan na sila, yung ating fiddle tree, yung mga marketed, ganyan na yung itsura nila ngayon. So, hindi ko muna sila ibebenta. Ipaparoot ko muna sila ng maayos para bago ko siya ibenta. So, hayaan na lang muna sila dyan kasi gusto-gusto nila yung location na to. And then kasi ito, pinasok ko sa loob ng bahay. Nagkaganito kasi siya guys, so medyo na-worry din ako. Kaya nilabas ko na lang muna siya dito. And hindi na muna siya galawin, dyan lang muna siya. Hanggang sa may bagong tutubo. Antayin ko lang na may tumubo na bago ko siya ibenta. Kasi ibig sabihin yan, ano na sila, rooted na talaga sila dyan. And then, pwede na silang ilipat sa ibang bahay. So, i-enjoy ko muna sila dyan. And then, ito nga pala yung mother nila.
Andiyan na siya. Diyan ko rin siya nilagay para um, yung location parang same lang sila. Magkaiba lang sila ng ano. Hiniwalay ko lang sila pero same location lang din sila na may mainit and ulan na meron silang malalanghap na init at ulan dito. So, ganyan yung itsura niya. So, meron na rin silang bagong tubo dyan, guys. Ayan. Diba? Ayan. Pasensya sa tsinelas. Sandals ko pala yan. Ayan, di ba guys? Ayan. So, may mga tubo na sila. And they're growing. At ngayon naman, nag, nag-finish ako ng ating, napapolish ako ng ating ano, ng ating project. So, ito yun. Lagyan ko siya ng polish, guys. Para mas durable siya. So, kulang pa. Kailangan ko pa siya. Ay, sorry guys. Yan. Sorry, sorry, sorry. So, gumalaw kasi. So, ayan. Ano natin, polish lang. Kailangan ko bumili ng polish pala na bago, guys, kasi ang dumi na nito. Ni-enjoy ko na talaga itong ginagawa ko, guys, kasi hindi na ako pwede mag-online job. Yung sakit ko, hindi pwede mapuyat. Ayoko na rin ng lagi na lang nakaupo. So, ngayon ginagawa ko, may ano na talaga ako, movements na talaga ng katawan. So, if kaya-kaya na ng katawan ko, guys, mag-ano na rin ako. Balik ako mag-zumba, ganyan, para always may, tapos na natin siya na lagyan. Third, ano to, third layer na ito. So, last, third and last layer. So, yung next naman is loob. Dito naman yung lagyan natin. So, pa-dry muna natin siya ng ilang minutes. Then, pwede na natin siyang i-polish sa loob. Basta mag-dry lang muna siya. So, yan.
Bibili ako ng bagong ganito. Kasi ano na siya? Yes! Madumi na. Ayan oh. Sobrang dumi na sa loob. Yes, naa na.
Hmm?
Naa na. Mm-mm. <sighs> Sakit akong diri oh. Diri oh, sakit. Sobrang flat.
Okay sa.
So, yun ang diferensya ng aking ligid. Ayan na. Ayan. <laughs> Thank you. Ang nangyari sa sasakyan, guys. Ang nangyari pala sa sasakyan is meron palang tumusok doon sa gulong na parang maliit na screw. Tapos natusok siya. Yun pala yung naririnig namin na tumutunog habang nagda-drive ako. Akala ko yung diferensya niya is spark plug or anything. Then, nung na-check ng mekaniko, flat na pala yung gulong ng sasakyan. And yun pala yung dahilan. Uh, natusok ang gulong. So, buti nakauwi pa ako dito. And I feel safe and thankful kasi nakauwi, nakauwi ako ng safe. So, ngayon, ipapavulcanize, papavulcanize, ipapavulcanize nila yung gulong, pati yung isa, papahanginan na rin yung isang spare na gulong. So, yun ang ilalagay nila dito. Anyway, I'm so thankful. Thank you, Lord, kasi walang nangyari sa amin dalawa ni Yuri. So, yun pala, yun lang ang, ang ano, yun lang talaga yung problema kapag may sasakyan ka. Kasi anytime talaga yung disgrasya, anytime yung mga sira ng sasakyan, anytime talaga. So, um, yung ano lang talaga is be mindful lang talaga sa pagdadrive. Yun lang. Kasi ako, syempre, as a new driver, hindi ako expert talaga sa mga ganyan. Hindi ko rin alam kung anong mga nangyayari sa sasakyan ko. Basta kung meron akong napapansin na something wrong, kinokontak ko kaagad yung mekaniko namin, tapos chine-check niya. So, yun. Anyway, buti naman at yun lang ang problema. So, at least, hindi ako masyadong mag-worry sa mga ganyang bagay. But anyway, so yun lang. Wow. Yes. That's better. Ah, malinis. Papahinta ko. So, ito yung gagamitin natin panglinis ng ating ano. So, linisan muna natin bago natin lagyan ng ano ulit.
Yun lang ang worry ko kapag hindi to sealed. Kasi very fragile siya. First layer muna. Patry muna natin siya. Sobrang ganda tingnan yung gilid niya, guys. So very glossy. Mm. Ah, sakit sa likod. <laughs> Ano ba yan? Okay. So, ngayon naman, ay nag-edit ako ng aming para sa chapel mamaya. Kasi syempre mamaya, mag-ano tayo, magkasaulugan. Magkasaulugan tayo. So, mag-edit lang ako ng aming babasahin mamaya. Mag-edit din nga pala ako ng vlog ko, guys. Nag-update na ako kahapon. Nag-post ako kahapon. So, ngayon, mag-edit tayo ng bago nating vlog. Wala pala akong bagong vlog. Nandito, naka-insert pa. You have merienda for later, guys. Meron tayong bagoong saging na nilaga and cake. Meron tayong cake dito. Bigay ni Ate Joy. Thank you, Ate Joy. Okay na yung sasakyan, guys. Tingnan natin. Dito kasi yung flat. Ayan. Medyo flat lang siya kasi hindi level. Pero hindi na siya flat. Mm. Mm, yan. Ay. Malaki na gastos. one thousand one hundred. Kasi dalawang gulong ang pinabulkitan. Diba? Gastos! Gastos! Pag may sasakyan. Wala kasi kong budget, guys, para sa sasakyan. Kaya, nahirapan ako. Ay. And nasanay na kami ni Yuri na may sasakyan. Hindi na kami makalabas dito ng bahay na walang sasakyan. Hindi na ako nagda-drive. Makalabas pa naman din, pero ay, nako. Anyway, wala pa rin pumupunta dito ngayon. Konti pa lang yung benta ko, guys. Ay. So, hanggang bukas pa naman tayo. So, may pupunta pa rin dito. Maliit lang. Pero hopefully, marami ang kukuha. May isang tao na maraming kukunin. Diba?
Ano ba ang mukha ko? Meron akong ano, ano nangyari dito sa mukha ko, guys? Wala akong kasama. Mamaya pa ako magkaroon ng kasama. So ngayon, mag-isa lang muna ako. Mm-hmm. Mga tanim natin sa likod, oh. Ay, yung ano natin, di pa natin natapos. Dapat pala, ano pa natin pa. Tayong isang, isang layer pa. Pati natin hanggang second layer. Lagay din tayo dito sa gilid. At positive lang tayo lagi, guys. Meron tayong mga pinagdadaanan sa buhay. Positive lang. There's always a rainbow after the rain. Magbibihis na pala ako kasi may kasaulugan kami mamaya. Hindi ako pwedeng umabsent. Wala na talaga itong pag-asa ang aming <laughs> na makabenta tayo. So, yan na. Second layer na tayo. So, mamaya natin third layer. Pa-dry muna natin. Dry muna. Ah, sakit ng likod ko. So guys, this is our last layer. Last layer na to. Konti lang, lagyan natin. Yan. Yan, yan, yan. Tapos konti lang dito sa gilid. Yan. Tapos, lagyan din natin dito. Ikot-ikot na lang. Oh, good. Last layer. Ganda. Super ganda.
So, ito na guys. Siligpit na namin yung mga gamit. Yung mga damit pala. Kasi anong oras na? It's six twenty-five. At may kasaulugan pa kami. So, bukas na naman ako ulit mag-display. Actually, maliit lang yung sales ko ngayon kasi wala masyadong pumunta dito. Pero okay lang. Kahit hindi okay, okay lang pa din. <laughs> Wala naman tayong magagawa. So, ngayon, um, mag-prepare na ako para sa kasaulugan namin. And then, pag uwi ko, mag-prepare din ako ng dinner ni Yuri. <sighs> Yan, yan na. Ganyan talaga ang buhay. So, vlog-vlog lang tayo para maging masaya. Bye later. Hi guys! So, tapos na ako nag, ano, nag-garage sale. And unfortunately, sobrang liit lang ng sale ko ngayon. Like, super duper liit. And kanina habang nandito yung mga friends ko, nag-usap-usap kami, nagkwentuhan. Ako naman, um, pretending na nakikinig sa kanila. But I was just, you know, iniisip ko yung bakit walang pumunta, bakit walang bumili sa akin. And talagang na-down talaga ako guys. Like, kaiyakin ako kanina habang nakikinig lang sa kanila. And hindi ko alam kung anong pinag-usapan nila kasi sobrang layo ng iniisip ko. <sighs> Nakaka-stress. Sobrang pagod ko pa kanina. Ganun pala talaga magtrabaho guys. Ang hirap pala maghanap ng trabaho na ako kasi from the start na nag-earn ako ng money, ng pera through online, hindi ako nahirapan. So, nahirapan ako kasi minsan dumating sa akin time na kulang-kulang din. Pero meron akong nilulook forward kasi na sweldo. So, parang hindi ako masyadong worried kasi ah, ganitong araw meron akong sweldo. Ngayon naman, may sweldo pa naman din ako. Pero, yung nilulook forward ko na sweldo, alam ko naman kasi na baka ma-delay na naman. So, kanina, marami akong realization, kinarma ba ako? Masyado ba akong magastos? Um, in-enjoy ko lang naman yung life ko. May mga gusto akong bilhin, nabibili ko. And then, yun naman pala, ngayon naparealize sa akin na kahit gaano kaliit, dapat meron kang ipon. Kasi especially if during rainy days, yung parehang ganito nangyari sa akin na biglang lumiit yung sweldo ko. Buti hindi ako nawala ng trabaho. I'm thankful for that. Pero yung mga needs talaga, yung daily needs, yung mga bills na alam yung may binabayaran ka tas bigla lumiit yung sweldo mo and talagang biglang lumiit din yung mundo mo na hindi mo na alam kung saan ka kukuha ng source para maghanap ng pambayad dun sa mga bills mo, dun sa mga babayarin mo.
And I really, it came, really came to my sense na sana, sana pala nag-ipon ako ng marami, ng malaki. Sana hindi na lang ako nag-enjoy, sana inisip ko na lang din yung future ko, kung ano mangyayari sa amin in the future, kung ano kung bigla mawala yung work ko. Hindi ko siya inisip, guys. Kasi yung inisip ko, once kasi nagkaroon ako ng client, tas nawala yung isang client ko, meron pa kasi akong backup. Ngayon kasi nag-iisa lang client ko, wala akong backup. Kasi nga, nag-ano ko, umiiwas ako na mag, magtrabaho sa graveyard. But sana pala, aside sa V A world ko, sa V A, uh, job ko, dapat meron akong ibang extra income na ginawa para makapag-ipon, para may extra ako, para in case na mawalan ako ng trabaho or like ganito, lumiit ang sweldo ko, meron akong backup. Wala din akong ipon na, naubos na lahat, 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 lahat. Now, I don't know how to start again. I'm trying my best to start. Pero habang iniisip ko yung present and yung bukas namin ng anak ko, sana naman nakukuha ng pang-araw-araw namin. Ganun. Ganun talaga yung iniisip ko. And lahat, lahat ng klase ng business na iniisip ko, kailangan ko siyang simulan kahit maliit lang yung muna yung capital, kahit maliit lang muna. Basta makapagsimula lang ako. And now, I started this. Wala naman akong capital na, wala akong capital dito kasi syempre mga bigay-bigay ito ng mga kaibigan, pinapabenta lang sa akin. And still, parang nalugmok ako kasi walang, walang bumili, konti lang bumili. Pero meron pa naman akong sale. Pero yun na nga, yung in-expect ko kasi is, uh, marami pupunta kasi syempre mura lang. Um, and then, walang pumunta ngayong hapon. Like, super duper down talaga ako. So, niligpit ko na lang yung mga gamit na talagang walang happiness sa mukha ko. But, pinray ko na lang na Lord, help me na maging okay pa rin ako kahit ganito yung sitwasyon ng life ko ngayon. Ayoko isipin ng karma to. This is good karma. Just pinaparealize lang sa akin na next time, pag meron kang malaking sweldo, kailangan mag-start ka na mag-ipon. So, yun ang lesson na na-learn ko dito sa nangyayari sa akin. Rin, tuloy pa rin yung buhay. So, hindi tayo pwede ma-depress, hindi tayo pwede mag-isip ng mga negative. Let's be thankful. But anyway, yun lang yung vlog ko ngayon, guys. Happy Saturday sa inyo lahat. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Alam ko, ngayon, wala akong sale, konti lang, pero bukas, marami yan. So, mag-vlog tayo bukas. Bye guys! Good night! And thanks for watching. Please like and subscribe.